Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kayo ang kasama sa mga yugto, sa mga pagsubok sa atin, di tayo naglalayo. Tinuring ang bawat isa parang isang pamilya. Sa loob ng kapatirang singko, laging may pag-asa. Minulat ang mata para matutunan kung paano ang puso ay ilagay sa iba na tulong bilang tao.
Di lang sa isa, kundi sa lahat ng mga pwede maabutan ko. Kapatirang singko ay tunay talaga naman na lagi nasaklo lo, para sa mga susunod na henerasyon. Ang tawag sa amin ay mga Magic 5 ng Virgon. Laging asahan para kabataan, para magawa mga planong kagawaran,
para magawa ng mga bagong sibol, para malaman ng mga di makahabol. Ang Virgon Chapter ay bukas palad para sa lahat, para sa mga nangangailangan ng tulong. Ito ang singko, lagi matapat, lagi mo tawagan, lagi mo asahan, lagi pupunta sa mga gusto matulungan.
Sama-sama kapatiran natin, sama-sama ang lahat nagkakaisa. Kami ang singko ng Virgon Chapter.
Walang iwanan, walang sukuan, para sa lahat ng mga tunay-tunay.
Isang tagumpay para to sa ating lahat. Isang kapatirang sa puso ay laging sapat. Isang layunin na laging bubuo.
Walang iwanan, walang sukuan, para sa lahat ng mga tunay-tunay.
Sama-sama kapatiran natin, sama-sama ang lahat nagkakaisa. Kami ang singko ng Virgon Chapter.
Walang iwanan, walang sukuan, para sa lahat ng mga tunay-tunay.
Ang tawag sa amin ay mga Magic 5 ng Virgon. Laging asahan para kabataan, para magawa mga planong kagawaran,
para magawa ng mga bagong sibol, para malaman ng mga di makahabol. Ang